Mga kababayan, sa punto pong ito, ating pong talakayin ang mga programa at proyekto ng kasalukuyang administrasyon dito lamang sa Mister President on the Go. Una nga po dyan, mga kababayan, hinikayat po ng ating Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang mga abogado na protektahan ang human dignity sa kinahaharap na pagtaas ng mga hamon mula sa digital age, kabilang na po yung cybercrime, data privacy issues at artificial intelligence. Sinabi pa ng Pangulo ang kamakailan lamang na adopsyon ng Code of Professional Responsibility and Accountability kumakatawan sa mahalagang hakbang patungo sa pinakamataas na ethical standards ay magsisilbing gabay sa bawat miyembro ng legal community. Sa kabilang dako, sinabi po ng ating Pangulo na ang climate crisis ay isang urgent challenge na banta sa mga susunod na henerasyon. Tinuran pa nito ang mahalagang papel ng legal profession sa paghubog at pagpapatupad ng environmental policies para pangalagaan ang ating planeta. Samantala, sinabi ng Pangulo na ang palakasin ang legal profession ay kinakailangan kaysa sa simpleng tugunan ang krisis. Ipiniliwanag pa ng ating Pangulo ang pangangailangan na palakasin pa ang pundasyon ng larangan kabilang na ang education at continuous learning. Tinukoy naman ng Pangulo ang pangangailangan para sa law schools na pairalin ang pagbabago ng legal profession sa pamamagitan ng pag-update sa curricula at pagsasama ng emerging fields at pagbalanse sa legal theory na may kasamang practical application. Sinabi pa po ng ating Pangulong Marcos Junior na ang revised model curriculum for the Basic Law Program ay nakakapagpatatag ng pundasyon sa pamamagitan ng pagsama sa human rights law and international law sa legal education. At yan po muna ang ating update ngayong umaga. Abangan ang susunod nating pag-uusapan patungkol sa mga programa ng kasalukuyang administrasyon dito lamang sa Mister President on the Go.